Binangkal na sad ang ato ang lutoon for today's video. Dali ra kayo ni siya himuon og simple ra sad kayo ang mga ingredients nga gigamit nato ani. Kung gusto sad ka maghimog ingon ani, pwede ra jud kayo nimong sunon. Kung migamit ra ko diri og 4 cups all-purpose flour and then ang ato ang baking powder. Pagkahuman, nagbutang sad ko diri og vanilla sugar. So ato ra siyang tarungon og halo, guys, no, gamit ni ato ang spatula. Pagkahuman, tuwa lang dayon ang hawanan diha sa tunga kay diha nato ibutang ang ato ang uban pa nga ingredients. So, nagbutang dayon ko diri og sugar. Isunod ako butang diri ang ato ang asin and then ang ato ang 1 cup of water. Kahuman, nagbutang sad ko diri og oil and then ang ato ang itlog, kinalasan nato nga ingredients. Kuha na siyang giukay-ukay diri para matunaw tong asukal ug ang asin nga ato ang gibutang diri. So mura-mura ra gyud siya, nagmasa ta anig simento. And then hinay-hinayon na nato diri og sagol or mix ang ato ang harina. Kay lagi nakadepende man ta sa harina nga ato ang gigamit, guys. Ang uban nga harina kusog kayo siya mohigop og kanang tubig, no. Kung medyo dry ra gyud gani kayo siya, pwede ra jud kayo maghinay-hinay og butang og tubig. Then imuha siyang hinay-hinayon og masa. Kay lagi binangkal man ni ato ang gihimo, guys, so dili na kinahanglan nga mo soft ug elastic niya ang ato ang dough. Jud ra ang pagmasa nato ani and then pagkahuman mokuha na ta ani og kanang pantabon kay ato sa ni siyang papahuwayon og mga 30 minutos. So after 30 minutes, guys, ato ni siyang kwaon, i-transfer nato diri kay ato ni siyang sliceon, guys. So bali ako siya nang gitunga ang dough and then ato ni siyang hiwa-hiwaon og kanang gagmay. So bali dili man ni pang negosyo ako, pang konsumo ra man ni namo. So nakadepende ra gyud ni sa kuha ang gidak-on, no. Pero kung pang negosyo ni imuhang tirada or paghimo ani, aw pwede jud kanyan imong tingbangon ug imong sukdon og tarong, no, kay para kanang uniform na imong baligya ba. So pagkahuman ako og cut, guys, mikuha lang tag usa and then atuan siyang pormahon og kanang circle or kanang palingin ba. And then paligid-ligiron na nimo diri sa imuhang sesame seeds. So pagkahuman nimo paligid-ligid diri, guys, so imuha sa ni siyang kanang idiin gamay ba kay para jud mo kapit ang sesame seeds sa imuhang dough. Then continue ra gyud ka hantod mahuman na nimo tanan og butang og sesame seeds, no. Og pananglitan dili mo pilit ang sesame seeds sa imuhang dough or sa binangkal nga imong gihimo, pwede ra sa jud kaayo nga imuha lang sa na siyang ipaligid-ligid sa tubig, usa na nimo siya ipaligid-ligid diha sa sesame seeds. And then continue ra gyud ka sa paghimo hantod mahuman na gyud tanan, no. Medyo ubay-ubay sad biya ang ako ang nahimo ani. And then medyo dagko-dagko sad ang ako ang pagkahimo ani. Mas nindot unta nga imuha pa jud siyang gamay-gamayan kung maghimo ka ani. Lagi nakapainit naman ta og mantika, ato ning usa-usahon og lunod di ang ato ang binangkal. Ang kayo ani dili lang siya pakusgan og tarong kay para dili mapagod og mahilaw ang tunga. Imo lang siyang kontrolon ang kayo ani, hinay ra jud ang kayo ani and then bantayan lang nimo, no, kay para dili mapagod sad. Ilhan man ni siya maluto na kay mulutaw ra man ni siya. Ug mag golden brown na gali ang color ani imong binangkal ay okay na na siya, pwede na kayo na nimong haunon. Luto naman tanan ang ato ang binangkal nga giluto, guys. Aw ato ning tilawan kung unsa gini siya kalami. Wa gyud ko magmahay sa ako ang mga ingredients nga gigamit, guys, kay hastang lamia man sad gyud tinuod. Perfect gyud kayo siya, guys. Ako siyang gipare sa tsaa ug ako ang mga anak sad giganahan sad og kaon ani. So ug mao ra to, guys, uy ganahan gali mo maghimo ani, aw sunda lang ni nga recipe. O siya, salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.